Okay mga lods, meron tayong ipapakita sa inyo dito sa ating YouTube short. Ang I C na ito ay Jungle I C ng China T V Board at uh, mahi-, nagpapahirap ito sa atin ng mga technician kung hindi natin ito alam. At alam ko na marami pa ang hindi nakakaalam nito. Kung mapapansin nyo dyan, merong bakas ng parang pawis. Ayan siya oh. Okay, hindi lang masyado makita dahil madilim siya. Ayan oh, ayan, yun. At saka ito, 'di ba? So, ipapakita ko sa inyo dito, ititest natin at yung ating tatamaan lang ay yung ating, hindi natin tatamaan yung metal, yung negative nakatama na dito, ayan o. Pero yung, yung positive dito natin itatama sa doon sa parang mukhang pawis. Ayan o. Oh. Hindi natin tinatamaan ang metal, pero meron siyang grounded. Ayan o. Mahirap kasi mag-video na, ayan o, di ba? Tutusukin natin. Okay, ayan o. Hindi yan tumatama sa metal ha. Okay. Sabihin, ay tumatama sa kamay kaya mahirap. Ito dito tayo. Kasi may nakita tayo kanina na yung parang ano, ayan o, ito, yun sa ito oh. Dito tayo. Siyempre, ayan o, hindi natin tatamaan ang metal. Ayan o, layo, di ba? Oh. May reading oh. Tingnan niyo oh. Ayan oh. Hindi yan tumatama sa metal. Sa katawan po ng I C natin sa silicon. Ah, 'di ba? Kahit dito oh, silicon to silicon, ayan oh. May reading. Maaari ba 'yon? Siyempre hindi. So, ang gagawin natin diyan ay lilinisin natin sa pamamagitan ng steel brush or kiskisin natin ng ating cutter blade. Ayan oh. Kung makikita nyo, hindi ko tinatamaan ang metal, puro silicone yung tinatamaan, pero may reading, di ba? Makikita nyo dyan oh. So, kaya pala hindi ko napagana, hindi nag-o-oscillate yung jungle I C kasi po ito yung grounded. Pero ang uh, kanyang kaparehas nito ay masasabi natin na jungle I C po yung sira. At ang pinakamabilis kung meron pang palit, palitan para sigurado tayo. Pero dito susubukan ko pa muna na tingnan kung magawa natin pa ng paraan na hindi bibili ng pyesa si customer. Okay? Yan na po. Sana makatulong.